Hi guys! Welcome back to my channel. I'm your Mommy Zang. So eto na guys, napanood ko yung media conference kanina ng Wow Mali Doble Tama ni na Jose at Wally Bayola sa TV5 na ang host nila ay si MJ Marfori. So, ang ibig sabihin ng media conference, baka may mga iba pang nalilito, yung ibig sabihin ng media conference ay press conference din yon na kung saan yung mga kapatid nating mga press people ay nandoon din sa media conference para magtanong kila Jose at Wally tungkol doon sa Wow Mali Doble Tama. So, ito yung mga nalaman natin. 'Di ba nakakagulat to? Ito, nilista ko talaga para hindi makalimutan. Ito guys, ang co-producer ng Wow Mali Doble Tama ay walang iba kundi ang APT Entertainment. Ngayon ang tanong, sino ba ang may-ari ng APT Entertainment? Ang may-ari ng APT Entertainment ay walang iba kundi si Antonio P. Tuviera lang naman. So, ibig sabihin guys, para sa akin, ang ibig sabihin ay walang bloodbath ba ang tawag doon? Walang bloodbath. Diba yung walang bloodbath? Ano ba tawag sa kasabihan yun? Ibig sabihin, walang masamang nangyari or walang, ano bang ibig sabihin nun? Yung walang hindi magandang pagsasama nila Tony Tuviera at ng TVJ at ng Dabarkads. Kumbaga, sa kabila na nangyayari doon sa Tape Incorporated kung saan si Mr. Tony Tuviera ay may 25% share sa Tape Incorporated, 'di ba? Alam natin lahat. At yung APT Studio ay kay Tony Tuviera din na ginagamit ngayon ng Fake Bulaga. So, ang ibig sabihin, dahil ang producer, ang co-producer ng Wow Mali Doble Tama ay APT Entertainment, ang ibig sabihin, ano sila, bati sila, in good terms sila. In good terms sila Tony Tuviera, TVJ at ang Dabarkads. Kasi, nag-ano pa siya, nag-co-produce pa ng Wow Mali Doble Tama. So, ibig sabihin, good news yun, guys, diba? So, pangalawang good news na walang hidwaan si Tony Tuviera at ang TVJ. Kasi unang napansin na natin, may pictures, ayan, may pictures sila sa kasal ni Maine Mendoza at ni Arjo Atayde na magkakasama. Kasi kung may hidwaan kayo, hindi kayo magsasama sa isang picture, di ba? So, dun pa lang makikita na natin na walang hidwaan sa pagitan ng TVJ at ni Tony Tuviera. So, good news yon. Ibig sabihin, in good terms talaga sila. So, ayun. So, move on tayo. So, ito na yung mga sagot ni Jose at Wally Bayola sa mga tanong ng mga kapatid natin na press.
Ano, hindi ko na siya iisa-isahin. Ito lang yung mga nilista ko lang na medyo okay, yung mga medyo tumatak talaga. So, umpisahan natin na may nagtanong na nagpaalam ba kayo kay Boss Joey na kayo ang magtutuloy ng Wow Mali Doble Tama. So, ang sagot ng dalawa, nagpasintabi sila kay Boss Joey noong pandemic pa. Ang sabi nila dito, itong topic na to, noong pandemic, inalok na sa kanila ng APT Studio mismo na sila na ang hahawak or magtutuloy ng Wow Mali Doble Tama. So, after daw nun, diniretso na nila si Boss Joey, nagtanong na talaga sila kung totoo ba yun o hindi. Totoo naman talaga at nagpasintabi sila na pwede ba namin ituloy ito. So, nagpaalam muna sila. So, it's a sign of humility and respect, di ba? Kasi pag sinabi naman talagang Wow Mali, Joey De Leon yan. Kasi na-research ko at alam naman natin din lahat na sikat na sikat talaga ang Wow Mali noon na ano pala to, nag-run pala to ng 2 dekada, 20 years, di ba? Nanonood din ako dito dati. Tapos, next naman, ano raw, may nagtanong, anong pinagkaiba ng Wow Mali noon at ang Wow Mali ninyo ngayon na Wow Mali Doble Tama? So, ang sagot nila Jose at Wally, ang pinagkaiba daw nitong mapapanood nating Wow Mali Doble Tama ay si Jose at Wally mismo lalabas doon sa kalsada. Sila mismo ang gagawa ng prank. Lalabas bigla or ganyan. Unlike nung nakaraan kay Boss Joey na Wow Mali, si Boss Joey kasi kung naalala ninyo, nasa studio lang siya. Nag-i-intro lang siya at siya yung nag-outro. Doon lang sa studio. Tapos yung mga artista nila yung nagpa-prank sa labas, di ba? So, ang ano ko lang dito, ang kahilingan ko lang dito, sana marinig, <laughs> na yung dating artista ng mga Wow Mali, i-retain lang, ibalik lang. Kasi magaling din, di ba? Lalo na yung malaking katawan na mama. Pero, dingga pala siya, di ba? Nakakatuwa yun. No? Tuwan-tuwa ako doon. Nakakatuwa siya. Hindi pilit yung ano niya, yung pagpa-prank niya. Ayun. Tapos, eto, hindi to madami guys, konti lang to, baka ma-bored kayo. Kasi wala, ano ha, wala tayong mapapalabas na video. Sasabihin ko na totoo. <laughs> Kasi nakapili tayo isang beses, ingat-ingat tayo. Eto pa. Tapos may nagtanong din, dun sa dalawa kayo si at Wally, na nagbibigay ba kayo, umuupo ba kayo sa creative team, nagbibigay ba kayo ng mga insight ninyo or ideas? So, ang sagot nila, nagbibigay din sila ng mga suggestions at tinatanggap din. At ano naman daw, ayon sa kanila, ayon kay Jose at Wally, magagaling yung creative team nila. Alam yung mga ginagawa. Kaya hindi raw sila nagwo-worry kasi magagaling daw talaga yung team nila.
Tapos next naman, sabi ni Jose at Wally, masaya sila sa ginagawa nilang prank. Tuwang-tuwa, natutuwa sila kasi tuwang-tuwa yung mga tao na napaprank nila, lalo na nalalaman na lalabas sa TV, 'di ba? Sa cellphone lang tuwang-tuwa na, lalo na pag nalaman ng mga tao na prank nila, nalalabas sila sa TV. Tuwang-tuwa sila doon. Nakapag-shooting na pala sila, nabanggit dito nasa 4 na raw eh, yung na-shoot nila. So parang nakaka-excite panoorin kasi nanonood talaga ako ng Wow Mali noon pa eh. Tapos, nabanggit ni Wally Bayola dito, may tip daw sa kanya si Boss Joey. So, eto sasabihin ko. Ang tip daw sa kanya ni Boss Joey noon pa, para daw hindi mapagod sa trabaho, mahalin mo na parang jowa ang trabaho mo. Parang girlfriend, boyfriend mo, ganyan. Na, kumbaga for example, kung mahal mo, di ba, mag-uusap kayo ng phone overnight, walang tulugan. <laughs> Walang tulugan. Kasi mahal mo, masaya ka sa ginagawa mo, hindi ka napapagod. Hinahatid at sinusundo mo yung mahal mo, hindi ka napapagod, di ba? So, ganun din yung trabaho kasi mahal mo, kaya hindi ka makakaramdam ng pagod. Mahalin mo lang yung trabaho mo, di ba? So, yun naman yung say ko. Mahalin mo talaga yung trabaho. Totoo tong sinasabi ni Boss Joey ito na mahalin mo yung trabaho mo, hindi ka makakatanggap, hindi ka makakaramdam ng pagod at hindi ka mabobored, hindi ka malulungkot sa trabaho. Basta mahalin mo lang siya. Ayun. Tapos susunod naman, ito. May nahuli ako, di ba? Dito tayo magaling sa mga nahuli. Nabanggit ni Jose Manalo yung salitang bulaga. So, ito. Let's all watch this. Ito naman. Pero saglit lang to. Feeling ko hindi naman tayo masisita dito. Kasi wala pang ano to, wala pang 10 seconds. Ito, panoorin natin guys ha.
Po namin sa Bulaga o sa EAT, baka mademanda pag binabanggit yung Bulaga, ano? Sa EAT, ano eh, masaya kami.
Ay, maingat na maingat talaga sila, no? Nabanggitin yung kahit yung bulaga na word. Kasi nga, nasa korte na, ginagaling nila yung korte, dinididig na yung kaso for the meantime. At the moment, hindi pala for the meantime. At the moment, dinidinig na yung kaso sa korte. Kaya talaga maingat sila na wag na wag babanggitin ang word na Eat Bulaga or kahit bulaga lang pala. Kasi nabanggit niya yung bulaga lang, nagpasintabi pa rin siya na binawi niya agad, di ba? So, ayan, maingat na maingat talaga sila ang Dabarkads. Ang kasunod naman, ano ba? Ayun, ito. May nagtanong, ano, ready ba kayo? Mamaya na pala isa kasi nabasa ko yung isang listahan ko, mamaya na to. Ito muna ang anuhin natin, ang basahin ng italakayan. May nagtanong, Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Baka merong mga pikon kayong makasalamuha habang nagpa-prank. Ang sagot ng dalawa, ready naman daw sila, Jose at Wally, at yung mga production sa mga pikon. Ready sila, na pag-usapan na raw nila yan kung paano i-handle yung mga pikon, ganyan. So talagang handa sila. Ano, mabusisi talaga yung ginagawa nila rito. Lalo na si Wally Bayola, 'di ba? Hindi na ano, alam nating lahat na na-MTRCB siya, na ano siya, naimbitahan ng EAT Production dahil sa kanyang pagmumura. So aware sila na lahat ay nakatutok ngayon dito sa Wow Mali Doble Tama. Dahil ayun na, <laughs> na MTRCB siya, 'di ba? So ayun, ano, nabanggit dito sa kanilang interview na mabusisi itong ginagawa nilang prank ngayon. At hindi lang puro prank, meron din daw kurot sa puso. So abangan natin, no, naiintriga ko kung paano atake nilang gagawin ngayon dito na medyo iba daw doon sa mga vlogger na gumagawa ng mga prank ngayon. Kasi ang dami ng vlogger na pranksters, di ba? Na nagpa-prank nga, ayun, nagpa-prank sa mga tao. So, sabi nila dito, talagang binusisi, pinag-isipan na paano maiiba sa mga napapanood ng mga YouTuber na nagpa-prank ngayon, 'di ba? Ayun, yun yung sabi nila. So, eto na. Eto na yung pinakagusto kong tanong. <laughs> Nagtanong kay Jose na itutuloy ba niya yung pagiging mayor niya? Kasi nga, di ba, putok na putok ang Mayor Jose Manalo ngayon, di ba? So, aminin ninyo guys, tuwan-tuwa din kayo. Kasi ako talaga tuwan-tuwa ako doon sa ano niya eh, sa kanyang karakter ngayon na Jose Manalo. Sa kanyang karakter ngayon na Mayor Jose Manalo, di ba? So, ayun, may nagtanong, tatakbo ka ba sa pagiging mayor? Tapos sasabak ka ba sa politika? So, sumagot, ang sagot ni Jose Manalo, hindi. Hindi siya, tawag dito, hindi siya tatakbo politika kasi umpisa pa lang daw may mga offer na sa kanya, congressman, vice mayor, tinanggihan niya. Kasi para sa kanya, dapat talaga matalino ka dyan, mataas ang pinag-aralan mo. So, hanga ako dito kay Jose Manalo na hindi lang siya sa popularidad tumitingin talaga. So, talagang tinitignan niya yung kakayahan niya. Kumbaga, kasi pagka pinasok mo ang politika, dapat talagang matalino ka, may alam ka sa batas, yung mga ganyan, di ba? Kaya ano, nakakapagtaka talaga bakit yung mga ibang politiko, parang hindi nila alam yung ginagawa nila, di ba? So, wag na natin talakayin <laughs> yung mga politiko natin ngayon. So, ang pag-usapan natin itong si Mayor Jose Manalo. So, alam ni Jose Manalo yung kanyang kakayahan. Kaya kung ano yung master niya, kung saan siya magaling, dun siya nakafocus. So, ayun lang. Tsaka naisip, malamang na malamang naman din kasi kung gano'n din naman, 'di ba? Ang politika nakakatulong, tas si Jose Manalo ngayon, nakakatulong din naman siya.
Sa pamamagitan ng EAT, ng production ng TV5, 'di ba? So parang wala din naman pinagkaiba. Tsaka masaya pa siya sa ginagawa niya. Walang pressure, kumbaga, 'di ba? Walang pressure. Hindi ganun kabigat. Kasi once na pumasok ka sa politika, mabigat yan. Mabigat na responsibilidad yan. Lahat ng tao talaga nakatutok sa'yo. Lahat ng tao naghihintay na magkamali ka. So, unlike ngayon, ganyan lang, mayor-mayor Jose Manalo lang, ano pa, nakakatulong pa siya, tapos masaya siya, hindi pa ganun kabigat, walang pressure at all. So, ayun lang, nakakatuwa. At napanood ko yung media conference kanina. Nakakaaliw siya. Ano lang siya, almost 1 hour lang. Nakakaaliw siya. Panoorin nyo guys, andyan sa, napanood ko to sa TV5 Philippines sa YouTube. So, ayan. So, to make our vlog short. So, ayan, pinamana na ni Henyo Master Joey De Leon ng iconic prank show na Wow Mali sa Dabarkads na sila Jose Manalo at Wally Bayola. Ngayon, ang tawag na ay Wow Mali Doble Tama. Tapos binusisi ng creative staff nila yung mga pranks nila para hindi magaya o hindi maihantulad sa mga YouTubers na nagpa-prank sa ngayon. Tapos, ang Wow Mali Doble Tama Pilots will be on August 26 mula 6:15 p.m. hanggang 7:15 p.m. Sa TV5. Tapos, sa Buko Channel hanggang 7 p.m. So, abangan natin ang Wow Mali Doble Tama sa August 26, which is Saturday. Sana meron sa YouTube, no? Kasi hindi ko to mapapanood sa TV. Abang-abang na lang tayo sa YouTube. So, ayan. Dito ko na lang tapusin ang ating chikahan for tonight. At, syempre guys, thank you, thank you so much. At everyday tayong lumalaki. Namumula na yung aking camera. Everyday tayong lumalaki ang ating YouTube channel. Thank you, thank you so much, guys. So, ayan guys. Thank you, thank you so much. Everyday tayong nadadagdagan. Palaki ng palaki ang ating YouTube channel. Thank you and good night and God bless!